Oh, may diuling pa oh. Dati meron kaming ganito eh.
Naabutan ko rin yan.
Oh, inabot ko to. Oh. nine thirty na po ng umaga mga kainsan. Habot pa tayo sa tren. Bale, punta po tayo ng ano ngayon, ng tambakan doon po sa Taiyuan. Dahil linggo po ngayon, bukas po sila. Titingin po tayo ng mga gamit na pwede pang mapakinabangan. So sasakay po tayo ng tren mga kainsan. Sama ko po si Mako Mako, saka si Master M B.
Yun, shout out.
Oh! Ayun, abot pa tayo. Oh. nine five nine yung tren. Oh, malapit na. nine five nine. Ano po, oh. Yan. Oh. Ayun na mga kainsan yung tren na sasakyan natin. Mabilis lang po ito, siguro mga fifteen minutes. Yan, man-man lang po yung sakayan natin. Tara.
One man.
Ah. Para tayong nasa ano lang, EDSA Top. Taft Avenue.
Papunta tayong Pedro Gil.
Hmm. Pagka dito po kayo sumakay sa Fengyuan na train station mga kainsan, eh, bumaba lang po kayo dito sa may Taiyuan Station. Bale, pang-anim po yan na stop. At makakarating na po kayo doon sa may Taiyuan Station na bilihan po ng mga second hand na mga gamit. Mga fifteen minutes lang po yung biyahe.
twenty sixteen doon.
Oh, Taiyuan Station. Ayun. Ito yung mga pupuntahan natin mga kainsan, no? Ayan, oh. Ayan. Doon pa. Doon pa, oh.
Pero dati yan lang.
Ah, second hand po na gamit. Baka macham, makachamba ulit tayo dyan. Eh, sakto.
Habang nagtitingin kami.
Madali lang pala hanapin mga kaisan. Hindi po tayo maliligaw.
Oo.
Actually, first time kong pumunta dito.
Ako second time.
Second na sa'yo.
Kaso, twenty sixteen pa yung una.
Ayan. Patap muna tayo. Uy. May ano pa. one three six pa yung ating uh, bus card.
Madali lang pala hanapin mga kainsan, hindi po kayo mawawala. Ano? Baba nyo po ng train station. Kita nyo na agad yung ano, location. Tabi-tabi lang pala sila, no? Ayan, no? Kubol-kubol.
Sabi yan, tatanda.
Madali lang pala. Ngayon lang pala ako nakapunta mga kainsan. Ang budget ko isang libo lang. Try natin kung ano mabibili ng one K. Sana abot ang one K ko dito sa second hand. Parang iba siguro, ukay-ukay din.
Hmm.
Eh, paglinggo, marami rin mga Pinoy dito mga kaisan, mga napunta. Malapit lang pala. Ito po yung train station, no? Nasa harap lang mismo pagbaba nyo po ng station. Andito na, oh. Bubungad ulit yung mga ukay-ukay.
Dami na pala ng
Titingin po tayo ng mga jacket.
dati wala yun, no?
Ito, uy, parang gusto ko to.
one
Yan, laki, oh.
Oh,
hundred lang yan.
Halos ganyan yung sa'yo.
magkano kaya ito?
Yan, one hundred.
Ito, oh, oh. Parang gusto ko to, ah.
Kaya nga.
Tingnan natin mga kainsan kung magkano to. Gusto ko to. one hundred lang.
Oo, sandaan lang. one hundred lang.
one hundred lang yan.
Oo. Ganda, oh.
Ay, ito pala, lakay, ay yung price sa taas.
Tig-ipay-ipay lang.
Ipay, ipay.
Gusto ko to mga kainsan dahil ito yung ano natin ngayon, panibagong outfit check. Outfit check nga muna.
Yeah. <laughs> Wala.
Oy.
Sa.
Makakabili ako ng polo dito. Ayun mga kainsan, pag uh, naghahanap po kayo ng mga polo, ang dami dito, oh, mga jacket. Mura lang. Ito gusto ko to. Latib. O mga branded to mga kainsan, mga latib. Nakakuha na tayo ng isa.
Um, plastic mo na.
Bayaran po natin, one hundred. Tapos lipat po tayo sa iba. Kapanyang. Ipay ma. Ay, ang dami pala dito mga kainsan, oh.
Ito nga dyan? Oo.
Oo, ang ganda, oh. Oh, ang dami, mga jacket, polo.
Wala ka pa sa loob niyan. Uh, yung leather jacket pa rito, yung pang ano.
Pang winter, sabi nga ni Nathan, susunod na pang winter.
Pwede yata to, Brad. Kasi maliit.
Ayan, oh.
Oh. Oh.
Sunod na pang winter.
Para akong Santa Claus ito. Try natin, try natin mga kainsan. Sabit muna. Suot muna natin bago natin ano.
Sakto. Sakto lang pala, haba eh.
Napakaporma naman ako nito. Brad, oh. Tapos itong susuotin natin sa tilapyahan.
Parang Duterte ah. <laughs>
Pwede, pwede. Kunin natin to.
Pwede. Comfortable.
Oo.
Oh, yun.
Komportable tayo dito. Mga pangalawa na.
Oh, nakadalawa.
Pangalawa.
Talagang tineterno sa kulay checkered na blue niya.
Kaso iba yung presyo na dito mga kainsan. Nasa two hundred yata to. Oo, two hundred.
Ah, two hundred.
Dito rin mga kainsan, may mga pang luggage. Pwede po kayo tumingin dito.
Ha? Ano magkano?
Kitchen pa, one eight.
Ah, one eight.
one eight. Si Master M B kasi mga kainsan ay magbabakasyon ngayong buwan.
Oo.
So, ah, ito one three.
Lightweight lang.
Pero ano to, pang sakto na yan, thirty kilos siguro. No?
Ito gusto ko eh.
Ayan, magaganda siyang klase. Oh.
Ito gusto ko. Kaso magkano? Tosaw?
Ta tosaw? Laupan?
这个一千七，
one seven.
这个比较便宜，这个一千三。
Oh, one three.
one three, no?
one three, oo. one three, ito one seven, one eight.
Ito ayos to, oh. one eight. Nasa dalawa lang.
Pwede na yan per
Dito sa dalawa lang pagpipilian.
pang thirty kilos na yan bro, pwede.
Oh.
Dito tayo sa mas malawak to mga kainsan.
Ito, oh, ito na yung may event. Lumiit na nga dati, luwag-luwag nito eh.
Oo, dami.
Oo nga.
Dami rin mga Pinoy dito na napunta mga kainsan, no?
Ano kaya lumiit?
Mga belt to. Oh.
Oh, belt.
Tig one hundred lang din. Uy, pag ma leather din to. Ayan oh. Maganda. Hanap pa tayo ng iba. Oh, mga battery.
Ito ba yung kasize kaya to nung kasize kaya to nung ano?
Oh, chargeable oh. Yung sa atin?
Oo, yung baterya ng pang flashlight.
Oh, pares lang yan. Oh, sa F A B, pares lang yan oh.
Oo, ay ito pala. Magkano kaya?
Ito yung mga power tool oh. Lang kaya itong mga power tool nila dito mga kainsan oh. Mga Bosch, Bosch, oh, mga branded to mga kainsan. two twenty. Oh, ito mga two twenty pwede sa Pinas. Kaso hindi natin paka ito ngayon. Hindi natin ito ano, may mga portable na lagari pa oh.
Yung mga power tool.
Ito mga portable na ano brad oh, lagari.
Ito hinahanap ko. Ah, meron na.
Ayan oh. Chainsaw.
Magkano kaya to? Yan mo, one thousand.
Ito oh.
Tanong mo nga mag...
Pwede to. Magkano kaya ito? Laupan.
Tanong mo nga doon na kung magkano.
Tusaw. Tusaw. Liang Chen. two thousand.
Magkano?
two thousand.
Ano ba?
Pwede na to ah, sa ano, pangbahay. Kung umuwi tayo ng Pinas. Pwede oh. two thousand.
Meron yan.
Ayun, mga pabango, kompleto dito mga kaisan oh.
Coconut nasa cellphone.
Meron kaya dyang Royal Selection? Cool water. Wala. Ito oh, sus. Ano yung binibenta nila dito? Mga Hindi ko alam. Parang turmeric ah. Oh, mga relo oh. Relos naman. Oh, one hundred lang dito mga ano, mga pants. Tingin tayo dito. Mark, mga pants mo, pang ano, pasok. Meron ka na? Dito, oh, dami yung mga palamuti dito. Oh, si ate. Shout out kay ating uh, maganda.
Oh?
Oh. Kabayan, shout out naman dyan, oh. Uy, dami mo
Gagana lahat.
Oo, oh, gagana naman yun.
nakuha. Magkano yan?
one two one one, one two one.
two K lang daw.
two K na lang lahat.
Nangulpe na. Nangulpe ng cellphone si kabayan ah. Apple, oh. Magkano to?
Tara, tara, tara.
seven hundred?
Parang gusto ko na.
Ito, one two. Ito, one one.
one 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 two.
two K, two K na lang.
Pinatest mo to?
Oh, lahat yan, gumagana.
Gumagana. Ang dami niya napamili mga kainsan, no?
Gumagana.
Ito, lobot lang to.
Tara, tara.
Ma, ano oras ka nagpunta dito? Ha? Ano oras ka nagpunta?
Ano?
May mga iPhone.
Mga bandang ano ata?
Oh, ba't?
seven? Mga seven?
Oh.
iPhone seven.
Oo.
Ayun, no, iPhone seven, no. Pwede yan. Hmm.
Oo.
Dami mong napamili, ah.
Yes, sir.
Oh, pauwi ka na niyan.
Kanina pa tayo umaga.
Ah. <laughs> Kami naman na maghahalongkat.
<laughs> Ano pare?
Oh.
Oo, oh, balokit.
No. Ayun, si kabayang uh, Guma.
Ayun o. Ayun na sa kabayan. <laughs> Si Goma.
Makakuha ng maraming ano doon.
Ayun, nakakuha ng cellphone two K.
Tat tatlong cellphone, no? Tatlo.
Ito lang daw maganda. Puntahan natin mamaya.
Tatlong cellphone yung nakuha niya. Saan?
Baril na ano, sniper ni pang ano, pang ilog.
Asan? Dito mga kaisan, kumpleto talaga. Ang, ang sarap po mamili dito. Kumpleto na po yung hinahanap natin dito. Kaso yung budget natin, eh, ano lang, limited lang. Kasi na, <laughs> naipadala na natin sa Pinas. Ayan po, ba sa ating mga kababayan, mga kamag-anak na nahingi ng ano, ng konting tulong, eh,
Pwede kaya sa page mo to?
pagka, pwede yan, pagkatapos po ng sahod, eh, wala na. Ano naman to mga ito, eh, ano?
Ah, mga airsoft.
Oo, may, pwede yan.
Ito, airsoft.
Ito yung hinahanap ko, kaso, pang tiksay. Ito po mga ano pa ito, hindi, air, pang airsoft to. Laruan po ito. Ito. Ang ganda nito, oh. Ito yung mga gusto kong bilhin para pang isda. Ayan, oh. Ang ganda.
W O E O O.
Laban. Ito, saw.
Liang one.
Liang one. twenty mil mga kainsan. Liang one. twenty mil. Medyo wala tayong budget. Ayun, mga wallet din to, oh. Pwede, oh. Ganda. Ito, mga bag, oh.
Ano to? Oh. Magsipag lang po kayo dito mga kaisan. Napakalawak pala nito. Ang dami pong mabibili. Ang lawak oh. Ikot pa tayo sa kabila. Nasaan na kaya yung mga kasama ko? Iniwanan na yata ako. Ito oh. Mga lumang, hindi ko alam to kung ma, mga lumang barya siguro ito. Ayun, ang dami. Kung uh, mga kolektor ka po ng ano, mga antique siguro to mga mga barya na yan. Yan oh, mga kolorete. Pwede po kayo dito mamasyal.
哎，这里这里，六这个三个，看到
Ito, nakakachamba na si Kabayan.
都可以用，
Si Master M B mga kaisan.
都 可以用U S B。
Samsung J seven. Oh, hindi po ito sponsored ah. Mura na to, brand new brand new. Ano lang siya? Ah, uh, ay hindi pa pala, open box lang siya, open box.
Open box。
Oo.
那个 刚好没有，改天好吗？
Yan oh. Hmm.
好吗？
Tingnan natin.
有再给你，OK。
Yan oh.
Y- yun eh.
Samsung.
Oo.
Hindi po ito sponsored ah.
Nangingi tayo.
Ayan oh. Ah. Brad, oh, shout out naman sa bagong cellphone oh.
Oh, ito oh, may isang daan.
Ayan, buti nga nakaano tayo, naka-menos pa ng sandaan. Kanina one five pero nagpatawad. Pangkain na lang daw.
这 种袋子可以吗？
Ah, Jesse Laupan.
Naglan sila, naglan sila.
Ayan. Mura ng mga bike dito mga isa no. Nako, kung malapit lang sana. Masarap. Hindi uh, doon na ano to? Nakakalas Brad oh. Nakakalas.
Ayusin ko na lang to sa ano.
Ang sarap sana mamili dito. Ito, ganda.
Sinauna na tong J seven na to eh, pero pwede na to.
Hmm, mga bike po, mga original to. Hmm. Sarap sana mamili kasi malayo-layo po yung uwian natin. Siguro ano yan, sa susunod.
Ay, pamingwit na kay.
Ayan, dito tayo kita ng pamingwit. Fishing rod tayo. Ayan oh. Kaso nakapag-order na tayo ng dala.
Kaya nga.
Sa susunod. Oo.
Susunod ayun.
Fishing rod naman tayo. So mga isan, ang malawak po yung ano dito, yung tambakan na bilihan ng mga second hand. Actually, hindi po lang po second hand, mga brand new po yung iba. Karamihan talaga brand new. From jacket, t-shirt, maong, jacket, mga ganun. Ang dami, lahat. Kumpleto na po dito mga kaisan. Oo, may diuling pa oh. Dati meron kaming ganito eh.
Naabutan ko rin yan.
Oo, oh, inabot ko to. Oh, plancha mga kaisan oh.
Hindi ko inabot yan.
Hmm.
Eto mga coins pala.
Dami oh. Oh, lumang baul Brad. Ito, mga antique na to, mga antique collection. Kung mahilig ka po dito, ang dami.
Mga coins collection.
Mga coin, oh. Mga tanso. Mga tanso.
Mga collection, no? Ayan oh. Mga kolek, marinig, ma, kung ma, mahilig ka lang mangoleksyon ng mga antigo.
Ganito, kaya lang malaki.
Ayan oh. Yan, yan.
Ayan, yan.
Maliit eh.
Ito mga kaisan, dami.
Pang ano rin yan. Bawang.
Oh, mga pamingwit oh. Gusto kong bumili nito para ano, pagpauwi ako ng Pinas, bibili ako niyan.
Dito tayo. Bilis. Ito yung mga napamili na. Ito na pala.
Tara.
Game, game, game.
Lipat po tayo sa kabilang ano, kubol. <laughs> Ito lang po yung train station ng Taiyuan mga kaisan, no. Tapat lang. Ang sarap pala dito mamili, ang dami. Kaso yung budget natin. Brad, pasok tayo dito. Oh. Ah, susunod na lang. Bakit? Ha?
Pinalitan ko ng dalawang ano. Nagdagdag ako ng three hundred.
Saan ba yan?
Ito yung pangalawang kubol mga kainsan ng ano, tindahan. Ito, malaki to oh. Daddy Goms.
Ayun yung pinagkakaguluhan doon nasa gilid sa kaliwa.
Di sa gilid ah.
Sa, sa kaliwa.
Ayun, nakabili po si kabayan doon ng cellphone. Pangalawang ano natin. Pwestuhan ng mga bilihan. Ito, halatang ano na ta talaga dito, mga nasa unahan ay mga gamit na. Ito, literal na ano na dito. Literal na second hand. Yung mga nandito. Ito yung mga knife po. Bibili sana ako ng knife. Saan na yung dalawang kasama? Dito, ito na ta talaga to. Literal na ano talaga dito, mga second hand na. Ang mga mabibili. Diba, biglang nawala yung dalawang kasama ah. Yan po, sa mga naghahanap po ng mga second hand na gamit. Na andito po, napakarami. Mag, sa isang araw nyo siguro maghahalongkat dito, hindi kaya. Ayan, yung bili ng cellphone, dito nakakuha si kabayan kanina. Ayan oh. Murang mga cellphone, no. Ang daming nakuha, oh.
Na, na-excuse ka lang.
Ang daming nakuha ng mga second hand na cellphone mga kaisan. Mura na po yung mga yan kung tutuusin talaga.